For today's video guys, nandito na naman tayo sa Ayala Mall South Park para kumuha ng P W D I D. Hello guys, it's me again, Danica Lopez Channel, and welcome back to my YouTube channel. For today's video guys, nandito na naman tayo sa Ayala Mall South Park para kumuha ng P W D I D. So mamaya, ituturo ko sa inyo kung ano nga ba yung mga requirements na kailangan para sa P W D I D. So ipapakita ko muna sa inyo yung I D na nakuha ko sa P W D. Wait lang, see you later! So ito na nga yung mga requirements na kakailanganin nyo sa pagkuha ng P W D I D. So ito yung original na medical certificate na galing sa inyong doktor. So ito yung first. Sunod. So ang sunod ay tatlong one by one at isang two by two. So sarili ko muna yung ginawa kong model para lang sa requirements. So next step ay valid I D ng mismong P W D or guardian na kukuha ng P W D I D. So tinakpan ko lang siya for privacy. So next naman, kung hindi makakapunta yung mismong P W D niyong pasyente, ayan, kung hindi nila kaya magpunta or kaya busy sila at kailangan nyo ipalakad sa iba, so kailangan nyo lang ng authorization letter galing sa inyong representative, kaibigan man yan or guardian. Kailangan nyo rin ng Xerox copy and original copy ng valid I D ng inyong representative. So, ito naman yung step, ay ito naman yung inyong pipill upan na forms na kailangan sa pagkuha ng P W D I D. So, ito ay makukuha nyo lamang sa opisina mismo ng P W D na malapit sa inyo. So, sa akin ay kinuha ko nga doon sa opisina na malapit sa amin. Ito nga siya. So, ito yung binigay sa akin at kailangan nyo itong hingiin doon. Basta kumpleto kayo ng requirements ay makakakuha na kayo nitong mga forms na ito. So, ito yung forms. Ayan. Kailangan nyo nito guys. Kailangan nyo itong fill upan, itong mga to. Ayan. So, ito yung P W D application form. So, next page, kailangan nyo rin siyang sagutan, data privacy. Ayan, kailangan nyo rin sagutan. And ito yung P W D intake form. So, may isa pa kayong kailangan fill upan. So, ito nga yung kailangan nyo para makakuha kayo ng P W D I D. So, ito ay hihingiin nyo sa mismong opisina ng P W D. Or kung meron kayong online, ayan, pwede rin nyo siyang kunin sa online, yung form at saka ito. Itong Certificate of Disability. So, pasensya na at medyo malabo ata ang aking ano ngayon, aking camera kasi madilim yung ilaw dito. So, ayan, papapill upan nyo lahat yan sa inyong doktor. So, after nyan, pupunta na kayo ulit sa opisina para pakita ulit itong mga requirements na binanggit ko dito. So, make sure guys na kumpleto lahat yan para makakuha kayo ng P W D. So, ayan, after nyo makumpleto yung mga requirements, so, ito na yung susunod, makakatanggap na kayo ng P W D I D. So, ito tinakpan ko lang for privacy. So, ito na po yung bago naming P W D I D. Ayan. So, ayan na po yung kanyang itsura. So, italikod natin. So, dito sa likod, makikita nyo rin dyan yung, ay, yung date issue pala, kung kailan. So, ayan.
So, ito na guys yung itsura ng bagong P W D I D namin dito sa Muntinlupa. So, ayan yung harap niya. And then, tinakpan ko lang para sa privacy. And then, ito naman yung kanyang likod. Ayan. So, mabilis lang siya makuha guys. Within the day ay nakuha ko na siya. Basta, kumpleto lang yung requirements. And yung forms pala guys, kailangan ay pupunta sila dito sa mismong opisina para sa form ng P W D. Ayan, dahil nakakuha nga ako ng form kahapon dahil pinakita ko nga yung requirements nung ito nga na nilakad ko na I D. Kaya naman ngayon, kinuhaan ko na siya ng I D. So, ito ay for renewal, kaya nakuha ko siya agad. Ayan. So, ayan guys, tapos na akong kumuha ng P W D I D. So, make sure pala guys na nakalaminate siya para iwas dukot ng I D at iwas basa. So, ipalaminate nyo po siya guys sa mga may P W D I D dyan na bago. So, sa mga di pa po nakakaalam kung P W D nga ba sila o hindi, mamaya i-flex ko dyan yung mga qualified na kumuha ng P W D I D. And yung form mamaya ipapakita ko rin siya sa inyo kung ano nga ba yung forms at mga requirements para makakuha ng P W D I D. So, shoutout nga pala sa staff ng, um, Muntinlupa Persons with Disability Affairs Office. So, napakabilis nila ngayon mag-print or gumawa ng P W D I D.
So, ayan, dati kasi umabot siya ng one week or ilang araw bago namin makuha yung I D. So, pabalik-balik pa kami. Ngayon ay good thing kasi mabilis na nga siyang makuha. So, pauwi na ako guys, and thank you for watching and see you again in my next vlog. Don't forget to like and subscribe. Bye!